Hello, this is Dr. Nanette Jocson from the Altar of Mary. Okay, so nag-ano na ako ng mga laban ng Pilipino, di ba? And ang una kong pinarinig sa inyo ay yung Mate Zaldy Lennon. Kaya ko pinakita sa inyo yon kasi nakakatuwa na ang Pilipino pala tahimik na nagtatrabaho. Ang ano nila, ang kanilang ginagawa ay sinusunod yung batas o nagdedemanda sila here and there. Talagang pupuntahan nila Palawan o Boracay, yung mga pinapaalis sa pwesto at pinapakitaan sila na yung title, mother title is OCT 01-4. So, ito pala yun, wala pa siyang, anong tawag sa ganon? Annotation. So, ibig sabihin, wala pang binentahan sa lupa ng Pilipinas na OCT 1-4. Bakit naging ganon? Kasi, sabi niyo, eh, ba't ganon? Kasi nung araw, hala, hinayaan lang ang mga tao na pwesto lang dito kung saan, 'di ba? Kasi maliit lang naman ang Pilipinas. I mean, konti pa lang ang mga tao. Tapos, nung naglagay ng mga title, meron mga wise people, usually mga lawyers, marami silang pinangalan sa kanila, no, sa buong Pilipinas. So, marami dyan na ang dami-dami nilang lupa because of that. Lalo na yung nagtatrabaho sa Bureau of Lands, no? Kaya nila talagang maglagay ng titulo sa mga lupa. So, naging legal ang dating, pero actually, hindi pala. Kasi lahat manggagaling sa mother title. So, yan ang sinasabi ng MATE para maging maayos na lahat pagka tapos na ito lahat, no? So, nakagawa sila na ang Philippines ay babantayan ng Pentagon, no, ng tawag dito, United Nations military. Hindi NATO, ah. United Nations military na hindi NATO. Sa Pentagon ito, kaya nagkaroon sila ngayon ng military blockade from sa pinaka, sa ano, buong Pilipinas na paikutan na yon. Na ang sabi nila, nakipag-away, <laughs> gano'n, at even our president, alam yata yan, no, na yan ay Pentagon, the White Pentagon ang naglagay dyan, no? Ready yan, kasi nga nasa atin ang gold, at makita nyo na in a few days or in a few weeks, magkakaroon na ng mga changes sa ating financial system. Like marami na ngayon ang mga banks, di ba, na nag-shutdown na. Okay, so sila yon. Tapos sila din yung lumalaban ngayon sa OCT-4. And then ang sunod nilang kakalabanin, yung mga nagbakuna sa atin, involved sa bakuna, from the DOH Secretary, actually from the President of the Philippines, down sa lahat na nag-approve nung ano na yon, no, yung pagbabakuna, because talagang alam nila ang agenda at lumalabas na ngayon ang agenda na it was to kill people, especially as Filipinos. Kasi owner tayo, maging talagang gawin nilang satanic tong lugar na to kasi nandito ang source of wealth and oil and deuterium.
Kaya ganon. So, yun ang mate. Kaya, anong gagawin natin? Higa-higa na lang tayo, di ba? So, kailangan tayong ma-involve din. Kaya ito lang, simple lang hinihingi sa inyo, yung magbigay kayo ng piso araw-araw. Yun lang, maglagay ka lang sa bote ng Coke, piso araw-araw. Tapos, pag medyo mabigat-bigat na or what, send nyo lang. At nandyan na yung ano ni Mate, no? Follow nyo lang siya and then sa kanya kayo magtanong kung paano nyo i-send yung pera. Very transparent sila. Sinasabi kung magkano na ngayon, ganun ang pera. Simple, because it's a revelation, no? Ganun sila, gumagawa sila sa revelation. So, chine-challenge tayo, sabi ko nga ng mga vloggers na lumaban. Eh, yan yung laban. Maganda yung laban na yan, di ba? Tapos yung tawag dito. So, mga vloggers ay maganda rin. Marami tayong natutuhan sa kanila. Pero, yun yung role nila, hindi natin kaya. So, ito yun naman sa atin. So, piso mula sa puso, pwede kayong sumali dyan. And at the same time, yung spiritual, ano natin yung rosary, pray the rosary every day. And then, kasi 'di ba, Jesus talaga yon, no? Nagkakaroon talaga tayo ng time kay Jesus and Mama Mary. And then, brown scapular. Kasi pinagbilin yon na matrace back mo yon sa panahon ni Elijah. Di ba? Remember, si Elijah at si Enoch, sila yung nakitang umakyat sa langit through a whirlwind. Di ba? Umakyat sila sa langit, no? Kasi nakitaan talaga sila yung purity, no, ng kanilang puso na talagang mag-serve sila kay God. Kaya yan ang ano. So, basahin niyo yan. It will just be as simple as pray the rosary and wear the brown scapular. Pero actually, it is to, ano, yung i-ano kayo, engganyohin na kayo na magbasa na kayo na wag nang tatanga-tanga. So ngayon sabihin nyo, ang daming kurakot, gano'n. Ba't hindi na lang sila mamatay? Teka. Inom muna ako Coke. Ba't hindi na lang mamatay ito mga to? Hindi. So kung titingnan mo, marami pa rin silang ginagawa right before our very eyes. Kasi hindi pa rin kayo magising. Kaya kung bakit may ganun, may mga devilish people ngayon na nangingibabaw dito sa ating bayan at may iilan-ilan, like ang alam nila yung mga vloggers, hindi alam ng mga vloggers na tahimik, may mga Pilipinong tahimik na lumalaban. So, yun ang ano na pinapakita sa inyo na ito na oh, right before your eyes, nangungurakot sila, nagbebenta ng drugs, lahat nandyan na. So, sila ang biniblame natin, tayo yung i-blame natin, yung umuupo-upo lang, walang ginagawa.
So, paano, doktora? Yan ba sa yung rosary and ano ay may ginagawa yan? Yes. Kasi yan ay faith, di ba? Alam natin na with that, kasi sabi ko nga sa inyo, alamin nyo kung bakit ganon. At to put it simply, be like Mama Mary, be like Jesus. Yun lang yung dalawa. Imitate lang natin sila. Yun lang dalawa ang hinihingi sa atin. Then we wear that and may faith tayo. So sabi ko nga, yung sa mockery ng parish, yung ginawa nila, o anong sabihin mo lang, "God, ayoko yung ginawa nila. No way. Shall I allow that? Shall I, ah?" Hindi ko sinasabing ano, I, di ba? Kasi pag na-reach mo na yung level na si God ay nasa loob mo na, parang feeling mo ikaw na yon, di ba? And ang sabi ko, they will not get away with it. Ano mo yan? Destroy them. Ganon. Ganon ka. Command. Make a command. So, yun ang gagawin mo. Pagka serious ka na dyan sa brown scapular, ganon. And then, nagpa-flight of the eagle ka na. So, ganon. Yan yung laban, no? Yan yung makikita nyo na akala ng mga vloggers, tumatahimik tayo. Hindi tayo nagjo-join ng rally kasi negative yun. Mura tayo ng mura eh. Positive tayo. Anong meron tayo? Faith. Alam natin hindi tayo pabayaan ni God, di ba? So, ganun lang. That's how simple ang paglaban ng mga Pilipino. Okay, laban! <laughs> Don't forget, wear your scapular and pray the rosary every day. Bye!